Bakit sumasabog ang battery? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may naitag sa aking mga link, no, na related sa pagsabog ng battery at ano daw ba yung reaction ko with regards dito, especially yung brand na yun, ano. Actually yung brand na yun, uh, on my experience, I think naka more than ten pieces na ako ng kanilang battery and never ka naman na-experience yung pagsabog eh. Pero well, siguro may mga possibility rin naman talaga na sumabog yan, no? Uh, ito na, yung lalo na kung meron tayong ginagawang kakaiba sa ating sasakyan. Ako personally, no, hindi ako fanatic ng modification or yung magdadagdag ng something, maglalagay ng something, especially sa electronics. O ito, sabihin natin to, three hundred thousand kilometers ito, pero almost wala pa akong nilagay na bagong electronics dito. Intact lang yung electronic niya, no? Kasi yun nga eh, medyo mahirap din talagang mag, mag, uh, mag-ayos ng electronic, no? Kasi hindi mo naman physically nakikita eh. Okay? So kailangan mo ng mga tester and everything para ma-resolve mo yung problema. So yun, bakit nga ba sumasabog yung mga battery, ano? Isa sa mga nakita kong posibleng uh, issue, no, kung bakit sumasabog yung battery nila, eh dahil sabihin na natin ito ah, commonly, kaya kinuha yung battery na yon dahil ang, pre- ang perception nila sa battery na yon ay talagang matibay. Okay? Kumbaga tumatagal talaga. So yun yung ano, yun yung para nagiging perception sa battery na yun. So ngayon, yun yung ginagamit nila. Now, ang problema, pinupush nila sa limit yung battery. Okay? Isa sa nakikita kong problema dito is yung masyado nilang minomodified yung electrical nila. Oh, yun, may na-check nga akong isa doon. Yung cable, ah, yung, yung, yung kanyang terminal extended. So nakalabas na yung positive terminal. So pag may dumikit doon at nailagay sa ground, okay, yung buong body kasi ng sasakyan natin halos ground yan eh. So pag dumikit yun, pwedeng ano yun, uminit yung battery, sumabog. Okay? At isa pa sa mga nakita ko na posibleng issue dyan is yung, uh, like yung for example, yung van. Uh, ang ano ko doon is siguro kauupo, okay, nagdikit na yung positive tsaka yung negative kasi yung ilalim ng upuan niya is metal. So posibleng uh, pag upo nila, eh nagdikit yung positive negative, kaya pumutok. Okay? At yun, isa rin sa mga possible issue dyan is kung hindi maganda yung pagkakalak ng battery or umaalog. So pwede ring mag-cause yan ng pagsabog ng battery, no? So actually yun, marami akong nakitang ano, reason is ano, modification ng wiring. Kaya ako, as much as possible, no, avoid ninyo mag-modified ng electrical, okay? Or be careful kung sakali mang kayo ay magdadagdag ng electronic parts sa inyong sasakyan. Okay? Kasi halimbawa ito, scenario na lang.
Uh, gumamit ako ng ano, gumamit ako ng twelve volt socket na hindi siya design para mag-load ng isang fan. Okay? So pag kinakabit ko 'yun, umiinit talaga yung ano, umiinit yung pansaksak o yung twelve volt socket na 'yun. So kasi yung kanyang ano, yung spring niya sa loob masyadong manipis, eh doon dumadaan yung power. So anong nangyayari, nag-iinit yung spring, ang ending, natutunaw niya yung buong plug. Okay? Kasi nga hindi siya design para doon. Okay? So ngayon, nung gumamit na ako nung tamang plug, no, yung kayang mag-hold ng mas mataas na ampere o voltage o uh, ampere, uh, I mean ampere. So yun, okay na okay na siya. Wala na siyang problema, hindi siya nag-iinit. So yun yung isang idea mga paps, no. Kumbaga pwedeng ang reason is eh over modification. O minsan naman eh maling pagkakabit talaga o maling pag-hold ng battery, hindi maganda yung pagkaka-bracket, or pwedeng na, napagdikit nila yung positive and negative, kaya yun, sumasabog yung battery. Kung nagustuhan niyo yung video, pakilike na lang mga paps.